Mabagal ang aksyon ng Office of the President sa pagtugon sa korupsyon. Yan ang panibagong patutsada ni Vice President Sara Duterte sa administrasyon. Sinabi yan ni VP Sara sa isang interview nang bumisita siya sa Manaoag Church sa Pangasinan itong Sabado. Ayon sa Vice Presidente, noong isang taon pa lang, ibinunyag niya na ang mga nangyayaring anomalya sa kaban ng bayan. Pero wala raw ginawa ang Pangulo. Ni hindi rin daw masabi ng Pangulo kung sino-sinong kongresista ang mga sangkot sa katiwalian.
Palagay ko, hindi din niya masabi dahil aabot siya sa sarili niya, sa Office of the President. Dahil pumirma po siya ng budget eh. Pag pumirma ka po ng budget at sinabi po niya, binasa niya, page per page, 5,000 pages ang budget. So ibig sabihin, nakita mo yung insertion, pero wala kang ginawa.
Kinwestiyon din ni VP Sara ang isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na binuo ni PBBM. Anya, bilyong piso ang confidential funds ng Pangulo. Kayang-kaya raw nitong imbestigahan at gumawa ng case build-up sa loob ng kanyang opisina. Ayon sa Vice Presidente, gusto lang daw nilang gawing lehitimo ang gusto nilang ipalabas na kwento. Wala pang sagot ang palasyo sa mga pahayag ni VP Duterte.
Hindi naman natin alam ang usap-usapan doon. At yun ang i-feed nila sa mga tao at sasabihin nila na ito yung kwento at ito yung mga kailangan natin gawin, mga responsible. That way, ikaw na tao, ikaw na mamamayan, hindi mo na ma-dispute, hindi mo na makontra yung results dahil sasabihin niya, hindi, legitimate yan. Nagawa ako ng komisyon, nag-imbestiga.